Yo, mga boss, ginagawa na po yung bubong namin ni Kuya Aye. Nasa taas po siya. Kanina katulong niya ako kasi kaya ngayon ko lang po binilagawa ng kaya maingay po dito. Kabila po ang sounds kaya hindi ko ma-vlog. Kami po dalawa magkasama. Kami po dalawa gumagawa sa bubong sa taas. Kaya mga boss, ayos na po siya. Ayun na. Nasa taas po siya, nagpapako na ng bubong. Tingnan, pakita ko po sa inyo. Yan mga boss, okay na po yan. Ayan, may bubong na po siya. Pinapako na po yan. Ito, ayos na po ito. Napako na po yan. Okay na. Yan. Ito, pinapako pa lang. Yan. Tapos palupo pa. Ito mga boss, ito po yung nagawa sa taas. Kasi ako taga-silip dito ng ano, ng butas. Kasi pag may sumala, sinasabi ko kung saan tumatama. Kasi minsan, sala. Kaya ginagawa ko, sinasabi ko kung saan ang, ano, kung saan ang sablay. Para maayos, may tama sa Coco Lumber. Ito mga boss, pakita ko sa inyo yung gumagawa. Ay mga boss, eh, nadilim na, oh, nadilim. Kasi may low pressure. Yan. Kaya kailangan talaga matapos yung ano, yung bahay namin, yung palo, yung ano, yung bubong. Yung mga boss, nandun po siya sa taas, ayun po siya. Ayan, naambon na mga kabatots. Oh, medyo naambon. Madilim po dito sa ano, sa kabila. Silangan. Kita naman yan, medyo makulimlim kasi may low pressure. Sana matapos namin to, huwag muna umulan dire-diretso. Huwag muna umulan dire-diretso mga kabatots.
Sala ko.
Ah, sala ba?
Yun yung sala.
Saan?
Yan, lumawag na lumawag.
Ano ito?
Oo.
Ay, kaya ito, sala isa. Ito, sala, sala.
Libre lang butas.
Tay. Awa nga.
Ito naman ito. Ayaw agad ba naman?
Ito, paplaya. Tay, tay, tay. Paplaya, paplaya.
Tay.
Yan, okay na. Yun.
Aka na.
So yan mga kabos, ano po dito yung pako lang po siya ng pako, pabarena. Pa. Yan. Hindi na pwede kami dalawa to kasi isa lang nagbabarena kailangan sa bubong. Kaya yung mga sablay, ako nagsasabi ko kung tama o sala. Yan, konti lang po nagplan siya, konti lang po ang gagawin dito. Ito na lang pong bintana. Yan. Ito bintana, okay na. Ingay, no? Ang ingay. Ito yung gagawin pa. Yan. Ito sinasabi sa inyo mga kabatots, ito gagawin pa rin. Tapos papalitan ito. Kasi sira na ho ito eh. Ito, sira na. Yan. Hindi na siya mailapat. Kahit ano lapat mo, kita, ayan oh. Awang. Kaya papalitan natin.
Yan mga kapots, oh, okay na po ito. Madali. Ang kulang na dito, ilaw. Hindi pa rin dito malilipatan niya kasi wala pang ilaw. Yan. Kaya kita po yung liwanag na yan, ayun po ay ano, kinakailangan ng palupo para umokay na, hindi na umano yung ulan, hindi na pumasok. Tingnan natin kung may sablay pa. Ah, wala na sablay, mga kapotots. Yun. Ah, napasok na mga kapotots yung ulan. Bossing, baba muna, naulan! Yan, nalakas ng ulan mga kapotots. Hindi kaya papatak. Yan. Kaya pinababa ko muna yung ano, yung panday namin. Okay, papunta ng ano, pag ano niya, yung bala natin. Yan, dyan lang. Ay, nakapunta si Kuya ng ano, ng ulan. Basahan na. Yun.
Dapat pala nakakapunta na kami kanina.
Yan.
Bago mag-24.
Okay, baba. Pasak.
No, papatingin na sa
Ayan. Okay.
Alam na yan.
Ito lalagay sa bag mo, ah. Sa bag. Konti na, konting tiis na, tapos na. Kaya nga lang, dagang kulimlim. Mga kapots, konting-konti lang, tapos na kami. Ang problema, dagang kulimlim. Nagloloko yung panahon kasi may low pressure nga. Ako makikita nyo, umuulan yun, umuulan na naman. Kaya na medyo lumalakas ang konti ngayon, may hina-hina siya. Kailangan natin ipahinain para makapagtrabaho kami. Kasi kung tuloy-tuloy yan, hindi namin matapos to. Hindi naman po pwede nang nagtatrabaho na ulan. Tulad ng kasama ko, medyo may edad na rin. Diba? Tsaka ba kanina mainit. Baka naman mapano kami. Ano?
Medyo bata pa ako.
Ay, bata ba ba? Ilan taon ka na? Ilan taon na?
Sila
Oh, 57 ba? Ano pa, hindi ko pala kami kakalayo. Ako 50, siya 56. Alam na taon lang edad sa akin. Bata pala bata.
Mukha lang, mukha lang matanda.
Eh, mukha lang matanda. <laughs> Ah, ayun, si ano, si Makagwapo.
Hindi, tayo pa senior.
Makagwapo, 3 point. Yan. Milatila na sana para matapos na yung aming ano, ginagawa. Kasi doon sa kabila, tutulo pa rin, tumabas, pakikita ko niya yung tutulo. Kasi ilalagay, pagtapos namin kasi maglagay ng palupo, ito naman, lalagyan namin. Ay, hindi nyo kita mga kapotos, papakita ko po sa inyo. Makikita po niyo yung silip na yan. Yan kasi yan, galing sa biyanan ko. Kailangan talaga lagyan ng liso para yung tubig niyan ay hindi umagos dito. Aagos po yan dito eh, pag nilalagyan ng liso. Para yung tubig doon dumaloy sa kabila. Sa kabila na daloy. Ay, ito rin niya, makikita po ninyo, yan, natulo na mga kabotos. Diba? Natulo na. Kulang pa kasi balak talaga namin dyan. Pagtapos ng palupo, ito naman. Kaya shower na mga kabotos, oh. Natulo na. May gripo na dito.
Ayan. Ah, sasahudan ko pala. Ay, hindi, hiwalay-hiwalay kasi nga yung tulo niya. Maganda yung kung isang tulo lang pwede sahudan. Ayan, natulo yung mga kapatid. Oh. Ayan. Ako kasi madali lang yun, madali. Madali lang diskartehan.
Yan,
Ito kasi mga kapatos, ayan ang veteranong panday. Ano pa, kasi pwede pa siya mag-installation dito sa bahay namin. Nag-o-offer nga siya, gusto ko rin siya mag-installation eh. Sabi ko, pwede kasi talagang kinakailangan namin ng ano, ng ilaw. Hindi naman pwede walang ilaw to. Kaya bukas, kasi coding ako ngayon, kaya bukas ay pupunta natin yung ano, yung hardware ulit. Tapos, sobra kasi ako ng tatlong yero. Titingnan natin sa hardware kung merong pang-installation. So, tulad ng wire, ilaw, lahat para sa ano ito, sa kailangan ng ilaw namin. Tingnan natin kung meron sa hardware. Para bukas ay maikabit na, para magkailaw na kami. Kasi tatlong yero ang sobra. Baba siguro, sobra-sobra na yun. Ang sobra, ay bibili namin ng kulang pa dito kasi kulang pa ng semento eh. Para sa ano, kasi balak dito na nagpapagawa, ay lagyan dito ng ano, ng lababo. Dito, lababo. Ang problema, medyo napasobra kasi yung ano, yung yero. Sana mapalitan, sana merong ano, meron silang kailangan namin yung hardware. Tama ba? Abang-abangan niyo ulit. Pahinga muna kami. Nalala, papahinga mo, malakas ang ulan. Ito, mga kabatos, malakas talaga ang ulan. Malakas na. Malakas ako din sa labas. Pahinga muna, mamaya ulit. Pag yung tumila, gagawa ulit kami.
Go!
Okay, angat.